Bago ito, magluto tayo ng ginataang pusit na may papaya. Ayan. Okay. Ano? Uh, maggisahin na natin yung bawang sa sibuyas. Ayan. So, gamit natin olive oil. Ayan, magisa muna ako mga idol. Ayan na, ilagay ko na yung ating bawang. Ayan. Sunod naman natin yung sibuyas. Okay. Ayan. Ayan na mga idol, dark brown na yung ating bawang sa sibuyas. Ayan. Ilagay na natin yung ating papaya. Gisahin muna din natin. Okay. Ayan. Ayan. Ayan na po, medyo gisado na yung ating, gisa na yung ating papaya. Susunod naman natin yung ating pusit. Ayan. Lagay na natin yung ating kalahating kilong pusit. Ayan. Ang papaya na may pusit. Ayan. Ilagay na po natin yung ating sili. Ayan. Ating sili. Ayan. Hindi ko po inalis yung tinta niyan para yun yung nagpapasarap. Ayan. Lalagay ko na po yung ating gata. Ito yung ating gata. Ayan. Isa lang. Okay. Ayan na po. Lagyan na natin ng asin. Ayan. Ayan natin. Ayan. Hintayin lang po natin maluto yan. Okay. Lagyan din po pala natin ng dinurog na paminta. Ayan.
Ayan.
D J
Ayan na po, medyo maitim na yung ating ginataang papaya na may pusit. Yan po kasi ang gusto ko. Yung may tinta ng pusit. Ayan. Lutuin lang po natin. Lutuin lang natin yung papaya. Medyo hilaw pa. Tikman po natin kung ayos na ang timpla. Dagdagan natin ng dahon ng laurel para mabango. Ayan. Ayan po. Medyo hilaw pa yung ating papaya. Okay. Tingnan po natin maluto. Ayan na po, luto na yung ating uh, ginataang papaya. Hanggang dito na lang po. At maraming salamat sa inyo. Bye-bye. God bless. Ayan po. Medyo kalo pa. Ayan. Salamat po sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye.
लेकिन बेस्ट भी रहता है।